Guys, tingnan nyo to, oh. Ganito lang pala yung gagawin para magmukhang bago ulit yung ating mga kutsara, tinidor, or kahit pa yung mga sandok na araw-araw nating ginagamit. So ayan, mapakulo ka lang ng tubig tapos ilagay mo na yung mga kutsara, tinidor at sandok, and then kinakailangan dito ng aluminium foil. Ganyan yung gagawin natin. Bibilutin natin yung aluminium foil, ilalagay natin sa kumukulong tubig, and then mag-a-add tayo ng baking soda or baking powder. Nakadepende sa tubig na gagamitin nyo ang dami ng baking soda na ilalagay mo. Napakarami naman talagang benefits ng baking soda pagdating sa mga sa ganitong panlinis. Ganitong idea lalo na at mga gamit natin sa kusina. So yan, hayaan lang siyang kumulo. Hahayaan lang itong na kumukulo mga ten to fifteen minutes and then okay na. And then tatanggalin natin doon sa tubig and hugasan ito or, uh, ligpitan yung kagaya ng usual na ginagawa natin sa araw-araw na pagliligpit. Nakikita nyo naman ang ganda ng naging resulta, parang bago ulit at makintab pa.